Dead on the spot ang sarong babae kan mabunggo nin truck ang piglulunadan na motorsiklo pasado alas sais kasubanggi sa Maharlika Highway, Purok singko, Sitio Basud, Barangay San Rafael, Guinobatan, Albay. Binisto ang biktima na si Angelina Paladen Ira Vago, singkwenta y nuwebe anyos kan Barangay Calzada, Guinobatan, Albay. Binisto naman ang driver kan truck na si Albert Loberes Imandia, singkwenta y dos anyos kan Purok kwatro, Barangay Peñafrancia, Daraga, Albay. Sa investigasyon, pigmamaneho kang aki kang biktima na si Jesus Francis Paladin ang nadiswidong motorsiklo, kung saan nakalunad man ang duwang menor de edad na makuapo kan biktima. Mantang pigtitiyempo na makaliko, digdi na subot nabunggo kan truck ang mga biktima. Sa kusog kang impact, tuminalsik ang biktimang si Angelina, dangan nakapairarom sa ruweda kan truck na nagresulta sa pagkakalasog-lasog kan lawas kaidi. Irido man magin ang duwang makuapo asin aki kaini.
Based sa ano sa information sa conduct of investigation ng tropa tuge sa mga bystander doon, ah, ang sabi yung motorsiklo ay liliko papunta doon kasi may papasok doon. Pupunta doon and then nakistop na doon sa gitna kasi nga liliko sila with ah, signal light. And then yung ano, yung vehicle to, itong ano eh, itong truck, eh, Mitsubishi Fuso tank ah, lorry ay na-sideswipe sila. Tapos tumilapon yung pasa- yung back rider na si Angelina, nasagasaan siya. Kaya siya, yun ang inano niya ng instantaneous death niya.
Sinda Ami asin Luz na nasa gilid kan tinampo ang harong, an pira sa primerong nakahiling kan sinapo kan mga biktima.
Nagpundo diyan so truck, nakita ko so magarama, duwang akos, so ama. Pinurot ko so akos, tapos so, so, lalaki man dito, sabi ko, "Noy, puruton man sad." Pinurot ko, pinag, pagbalik ko, nagalin so truck, nakita ko, ay pala na sada, nag, naligis, banga ka di.
Nahiling ko siya buo pa, pero maitom na ya di kinabutog, nagbutog siya. Kinakita ko sa tinga karagsan na karagsan. Nagadalagan ako didi.
Naligis pa.
Amo na ito po, so pinurot, kinukupo na so aki na babae. Ta pigpurot ni Justin, tinao sa kuya, siya sa iya man, pinainom mi sa mga aki. Di mi aram na kaibanan pala na to.
Mm.
Pero tinukbol gayud talaga siya ng truck.
Para sa agom ni Angelina na si Tatay Jesus, tuloy ang kaso urog pang kalunos-lunos ang sinapo kan sa iyang esposa.
Sobrang sakit po. Siyempre kahit na papaano asawa natin 'yon. Ma marami na kayong pinagsamahan tapos gano'n-gano'n lang ang mangyari. Sino bang mag-akala 'no na alis lang sa bahay, magpapahilot lang, pagkatapos gano'n ang mangyari.
Sa presente, nasa kustodiya na kan Guinobatan Municipal Police Station ang driver kan truck na ipig-turnover kan Daraga Municipal Police Station kung sa inikusang nagsuko. Naaatubang sa kasong reckless imprudence resulting to homicide, physical injuries asin damage to properties ang suspetsado. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.